Hi, hello. Masaya at masaganang buhay po sa ating lahat. Uh, nandito ako ngayon. At uh, meron akong ipapakita sa inyo. Yan. Napakarami pong tubig. Ayan, oh. Nakikita nyo ba? Ang daming tubig. Ngayon, uh, hindi po umulan kagabi ng malakas. Hindi umulan. Uh, pero, magtataka ka bakit napakaraming tubig. Ito, papakita ko sa inyo kung saan ang galing. Ayan, ito po. Diyan ang galing, oh. Ayan, oh, umaagos yung tubig, oh. Ngayon, ititrace natin kung saan ang galing. Ayan. So, ayan yung tubig. Ayan. At ito. So, dito po. Nasira na yung ano, nasira na yung, ayan, oh. Diyan ang gagaling. Diyan ang gagaling yung ano, yung tagas, ang lakas, no? Nakita ko na yung pinanggagalingan kung saan ang galing yung napakaraming tubig na yun. Hindi naman umulan, diba? Pero ang dami-dami, siguro magdamag ng tumatagas tong tangke na to. Eh sobrang sayang ng tubig, di ba? Ah, uh, pwede kong isipin, hindi naman ako nagbabayad ng tubig, gobyerno naman eh. Pero syempre, kailangan natin ng malasakit. Hindi porket hindi tayo nagbabayad ng tubig, eh, eh uh, papabayaan na lang natin. Syempre, kailangan nating uh, alam mo, yung panghihinayang na lang na yung tubig binabayaran, malinis, tapos natatapon lang, ay sobrang nakakapanghinayang. Kaya syempre, ang gagawin po natin ngayon ay re-repairing ko yung uh, uh, lalagyan ko na, tatalian ko yung valve na yon para remedyo, para mapigil yung pagtagas ng tubig kasi tuloy-tuloy ito, aandar ng aandar yung motor sa baba, akyat ng akyat ang tubig, pero tapon ng tapon ng tubig, kaya sobrang sayang, di ba? Babayaran, pero natatapon lang, kaya ayun po. So ngayon, samahan niyo ako sa pag-ayos nitong uh, nitong ano, tatalian ko to ng rubber ito. Bumili ako ng rubber at tatalian ko ngayon. So, let's go.
Ayan na naman po ang isang instant uh, accomplishment sa araw na ito. Ah, nung nakita ko yung tubig na uma ang daming tubig doon, hindi naman umulan, ay, eto, nakita na natin yung tagas at nagawa natin ng paraan. So, ano ba ang lesson natin doon? Ah, sayang yung tubig eh. Sayang talaga. Kasi alam nyo, ito, hindi naman ako nagbabayad nito, gobyerno naman. Pero syempre, nakakapanghinayang yung tubig at saka syempre kailangan natin pairalin yung malasakit kahit hindi ikaw nagbabayad. Pero ang isipin mo na lang, yung tubig, binabayaran, malinis, natatapon, di ba, napakalaking sayang. Kaya yun po yung isang uh, lesson natin doon, pagmamalasakit dahil din sa panghihinayang. So, ayan po. At uh, ano pa, sa ating mga bahay, baka meron po tayong mga tagas-tagas ang tubo dyan. Ay uh, bago po lumaki yung sira, ay gawin na natin kasi uh, hindi mo alam, tagas ng tagas, lumalaki yung bill mo sa tubig, sayang yung pera, di ba? Pandagdag na rin sa pambili ng iba yon, ng, ng bigas, ng ulam, ayun. At uh, siyempre, pag lumaki yung sira, mas malaki na rin ang gastos. Kaya ayun po yung lesson na pwede kong i-share sa inyo sa araw na ito. At uh, I'm happy na i-share sa inyo yung video. Sana, yung video, sana kahit papaano meron kayong natutunan ditong sa ating video. Ayan po. So maraming maraming salamat, and bago kayo umalis, don't forget po na mag-subscribe at i-click yung notification bell. Coach Manny po. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye!